Para sa iyong ikabubuti. Ako'y isang hangin sa dalampasigan na pilit umaawit ng himnong pambayan. Parati kong tinatanaw ang dulo ng kalangitan at kabundukan. May nais akong isulat sa alon ng karagatan at kalupaan. Ako'y isang makatang hindi alam kung dapat ko pa bang isulat ang kwento ng ating pag-iibigan. Nandito ako sa mga ulap ng pangarap, hinihintay kitang lumabas ng iyong tahanan. Minsan, tinatanaw kita sa ilang milyang layo ng kapayapaan. Tinatanong ko sa mga ibon ang liriko ng kapalaran. Nagpapaalam ako sa iyo, bayang ginigiliw ng buong katapatan. Sa ngalan ng aking kaluluwa, handa na itong magparaya ng isang kasaysayan. Ngunit huwag mong iisipin na sa paglisan ko, hindi mo na ako panulaan. Ako pa rin ang makatang umiibig sa panitikan, sining at kasarinlan. Sa dalampasigan, sa sulok ng mga baybayin, tinatawag mo ako at sinasabi mong, masdan mo ang mga buhangin, hindi ba sila ay nilikha rin upang maging palamuti ng dalampasigan? Kung ganon, tama lang ang ginawa kong iwan at palayain siya para sa iyong ikabubuti.